Okay, ang akong pangutana, ma'am, kay taga-asa manggod ang atong bride.
Packing one, Barangay Mabuhay, General Santos City.
Nganong namuy nganong namuyayaw man kag packing one? Unsa man na?
えええ。
Ay na, again. Tapos ka na, alam siya, packing one. Ano to? Again, saan po? Complete, complete address. Saan sa GenSan sa?
Packing one, Barangay Mabuhay, General Santos City.
Tama? Congratulations! Bring me senior citizen I D! Come on! Ano? Ay, ay, dahil lang. Senior citizen I D! Mati nga senior citizen! Ala! Mauna! Mati, I D, I D ang kailangan ko. Mati nga senior. Okay! Eto na po, eto na. Congratulations po. Eto. Wala. Maghirit pa talaga ito si ma'am. Oh, iba-ibang binibigay sa akin. Sabi ko, senior citizen. Dinala niya senior citizen, may pruweba pa. Niya ko, apay, apay ang pila kati ko ha. Nga, kailangan ti presence na. <laughs> Ayun, ayun. Ayun na, ayun na. Ay, ito. Imagine ha. Sa daming pinipilit dyan, siya tumayo siya ng kusa. Murag taga GenSan gihapon ka, sir, no?
Yes, ma'am.
Ay, taga Tacurong?
GenSan.
Kinsay mong kauban, sir?
Pamilya, ma'am.
Pamilya, asa mong asawa, sir?
Wala pa, ma'am.
Ah, wala siya asawa. Ano, ingana man ninyo? Actually, we're excited man mo nga ibaligya siya dire. Ano mong pangalan, sir?
Kendrex po.
Ano?
Kendrex.
Kendrex? Hindi mo na ba ako naaalala, Kendrex?
Hindi na.
Okay lang sabihin natin sa kanila. Ano?
Ikaw.
Actually, naka-move on na talaga ako from my history kay Kendrix. Pero nga nung mga to pamanggod ka diri nga nahuman na manggod ta na nag-istorya na manggod atong mga kuan ba. Unya karon Kendrix kay daan naman ka diri gusto na ko mapaminawan nga nung gibulagan man nimo ko nga palangga ta ka kaayo tong una. Ken, ano si Kendrix? Gusto mo bang magkaroon ng rason para makabalik kang muli dito sa Esperanza?
Pwede, ma'am.
Bakit mo ako minamam? Lami mong tato no tinuod na.
Sticker.
Ay sticker ama eh, anak patani ko lami agyod kay sayang ang tato. Aw. Katawa katawa. <laughs> Title of the song.
Eye of the Tiger.
From the Philippines. Say, oh, oh, oh. Oh, ano, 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 anong rapid F P G naman to? Diba? Rapid kayo. Ri- ah, ano, ano, Kensa? Ay, si Kanto, dahil lang, dahil lang. At dito pala kayong dalawa ni Kendrix.
Alam niyo ba na si Yeye talaga ang dahilan ng paghihiwalayan namin ni Kendricks? Ang tagal kong tinago. Ah, sige. Ye, nagka-girlfriend na ba?
Oo.
Mga ilan?
Isa.
Ah, anong pangalan niya?
Carlo. Carlo.
<laughs> Sabi ko, girlfriend. <laughs> Na-reveal tuloy si Carlo. Okay, pero wala na kayo. Hiwalay na kayo o may communication pa rin?
Ngayon, wala na.
Oh, ano yung natutunan mo mula sa relasyon mo kay Carlo noon?
Kung mahal mo, libangan mo.
Ah! Ah! Ah, ang saya nila dun sa likod, oh. Tuwang-tuwa sila. Tignan niyo, pinasubo yung kaibigan niyo dito. Dito ka, dito kaya. Yeah. Okay. Kung may mensahe ka para kay Carlo, may girlfriend na ba si Carlo ngayon?
Wala.
Ay, updated! Saan si Carlo? Ay, yung naka-black. Ah, ang pogi naman pala talaga. Dapat lang naman talagang libangin yan. <laughs> Okay. Anong message mo para kay Carlo? Carlo?
Carlo, ang akong anak mahal ka na.
Hayaan nating magsisi si Carlo sa ginawa niya sa'yo. Ladies and gentlemen, let's do this. Naku, imbis na bumalik si Carlo, natatakot na. <laughs> Congratulations! Palakpakan po natin. Ye, ayaw matanggal, ye. Maraming maraming salamat, ladies and gentlemen. Gusto mo ba na magkaroon na ng girlfriend?
Pwede.
Pwede. Gusto mo ba ng Kim?
Mm.
Ah, parang bagong gising lang, ah. Mm. Okay. Hi, sir. Taga saan po kayo?
Palumbi po lang.
Taga Lamba. Kilala niyo po ba siya?
Medyo lang po.
Ay, at least magkakilala sila. Friends kayo. Girl, may girlfriend ka wala?
Wala po.
Ah. Pag, pag taga-Lambayong ba, totoo ba na kapag taga-Lambayong malalambing daw?
Hindi natin masabi.
Hindi natin masabi. Ilocano ka rin, sir? Ito, Ilocana ka rin, ma'am. Ha, pero nakakaintindi at nakakasalita ka ng Ilocana. Nagka-boyfriend ka na before? Opo. Mga ilan? Isa lang. Nandito na yung pangalawa, taga-Palumbi. Char lang. Diyan ka lang, sir, ha? Relax ka lang. Okay, Kendrick. Ikaw naman, Kendricks, napakataksil mo. Sa harapan ko pa talaga. Ano, dito ka na naman. Pagkatapos lang natin mag, ano, maghiwalay, nandito ka na, ready to move on. Paano na yung three months rule natin? Char. Piling-piling. Cedric, oh. Gusto mo ng Kim?
Mm.
Oo. Oh. Mm. Feeling ko, tulog silang dalawa. <laughs> Tulog, same bed. <laughs> Bagong gising. Wala ka gid girlfriend or nak- naka-try? Ah, totoo. Ang babait. Virgin. Char. Fresh. Lumpia. <laughs> Okay, ma'am. Ah, may, may blindfold po ba tayo? At ito, male number one, ang sasabihin niya lang ay, Kim, mahal na mahal kita.
Male, lagang lilingon, Kim. One, two, three. Pagandahan ah. Kim, mahal na mahal kita. Kabala. One, two, three, go.
Yan, mahal na mahal kita.
No, Kim ah. Nakaka-problema ka ata kay number one. Baka si number one ito kapag ano. <laughs> Tawang-tawa si Kim. Gusto mo ng funny, Kim? Eh, kilig na kilig naman. Okay. Stay po. Male number two, sasabihin mo, Kim, mahal na mahal kita, and go.
Kim, mahal na mahal kita.
Ay! Ay, ang totoo! Nako, Kim, ah. Oh, pahawak-hawak. Pasabi niya sa bulaklak, oh. Ang loves mo. Sa'yo na yun ulit. Yun si number two. Male number three.
Kim, mahal na mahal kita.
Ah! Grabe yung dating ni number three, Kim. Mahal na mahal kita, magpasyal tayo sa Turod. Ah! One, two, or three? Sinong bet niyo? Ah, lala, ito is... Giti ubing pa ini. One, two, or three? Three. Sino kasama ko? Mga kilig-kilig ka dyan. Three! Thank you so much po. Thank you so much po. Ito na yung Kim. Ito na ang lalaking napili mo sa hapong ito. Okay? Ito na ba ang magiging dahilan ng bagong pagmamahalan? Alam niyo ba kanina, papunta kami dito, na- natutuwa kami kasi ang gaganda ng mga pangalan. Sige, Kim, ipikit mo lang muna ha. Una, Purok Pag-ibig. Tama po ba? Yung purok doon? Anong sumunod na purok? Purok Pag-asa? Ang galing, no? Then pangatlo, Purok Maligaya. Di ba ang saya? O ano pa? Purok Pag... Ah? Pagkakaisa. Ang dami niyo palang butante dito, no? <laughs> Akala ko gano'n. Purok pag-ibig. Ano? Ano nga yung purok paghihiwalay? Ah, purok nasaktan. Purok pagsisisi. Ah, purok nagmahal muli. Ay! Saan yung panalo? Dito ka. Hindi ko nakikipag-usap ka dapat dito. Okay. Tayo ka, ma'am. Tayo ka, ma'am. Good, ay, ang ganda ng mga kamay ni Kim, oh. Parang hindi naghuhugas ng plato. Awit tayo, palumbay! Awit tayo! Sir, hawakan mo kamay niya, sir. Di ba pa, sir? Di ba pa? Ladies and gentlemen, Kim, ito ang lalaking napili mo.
I need you.
Ay! Ala! Ala! Bagay sila! Saglit lang. Malalaman ko talaga ang babae kung kinikilig.
Kasi si Kim kanina hindi naman siya singkit. Tapos biglang nung pagbukas ng ano, panyo, sabi ni Kim, ha? <laughs> Sumingkit siya ng Chinese. Okay, nikilig ako. Sir, meron kayong gagawing tatlong bagay, gagayahin nila. Tayo po kayo.
Umawa ka sa'kin, sundin ang damdamin, o sumama ka sa'kin.
Ikot. Ale.
Kahit give
Kim, pwede ba kitang maaya
Saan?
sa bukid?
Anong gagawin natin doon?
Titignan natin yung sunset doon.
Ay, magpana. Thank you so much. Akyat here.